The world's biggest book fair is back in Manila. Hello, mga kananay! Samahan niyo kami ngayong araw dito sa Parqal Mall, Aseana City para mag-hoard ng books sa Big Bad Wolf. Itong mall nga pala ay malapit lang sa Mall of Asia at IKEA kaya madali lang malocate at sulit din puntahan. Ito na nga ang ikaapat na beses namin na ma-experience ang Big Bad Wolf Book Fair. Nag-start kasi kami noong 2018 and then 2019, 2020, and finally this 2024. At kung dati si Ate Mav lang ang kasama namin, ngayon first time naman dito ni Leah. At alam niyo ba, masasabi ko ang malaking bahagi si Big Bad Wolf sa literacy ni Mav na nag-uumpisa na rin ngayon kay Leah. Bukod kasi sa exposure nila sa books dahil nakakalula naman talaga ang dami ng selections dito, affordable at quality talaga kaya most of our books at home ay galing dito. Sobrang nakakapagod lang dahil sa lawak ng lugar at dami ng pagpipilian, pero worth it naman. May play area na nga din pala sila dito para sa kids. May mga food stalls na rin sa loob at may spots naman na pwedeng mapagpahingahan. Upon checkout naman, it's a must to scan and register kaya mas maganda na gawin nyo na bago kayo pumunta dito para ipipresent nyo na lang ang QR code. Nandito nga pala sila until June 2 at open sila from 10 a.m. to 12 midnight kaya pwedeng pwede ka pang pumunta bago pa magkaubusan. Walang bayad ang admission ha at libre rin ang parking space. Tandaan, nanay, it is never a waste of money kapag libro ang pinag-usapan, lalo na kung para sa ating mga anak.